Namulaklak na pala itong tinanim ko dito na butterfly pea 5 months ago nung tinanim ko siya. At ayun yung bulaklak niya, kulay blue. At ginagamit ito na pampakulay, natural food color sa mga cakes or sa mga drinks or iba-ibang pagkain. Meron ding mga nabuo na seed pods. Ito yung mga na-pollinate na flowers. Mamitas lang ako ng konting flower nito para ilagay ko sa drinks. So yan yung kanyang color. Matingkad siya na kulay blue. Mostly ay ginagamit ito sa paggawa ng cocktails, mga drinks, or pang substitute sa green tea. At gustong gusto nila itong i-mix sa mga cocktails kasi pag hinaluan mo ito ng mga citrus ay nag-iiba, nagiging pink daw yung color niya. At hindi kasi matapang yung flavor nito kaya pwede mo rin itong gamitin na natural na food color.